Hi guys! Gusto ko lang po i-share itong post ng isang netizen. Dito po sa amin, sa isang maliit na bayan ng Banton, sa Romblon, marami rin po dito na nahuhumaling sa pagre-reels at nakakatuwa naman yung kanilang mga content. Take note, pag pinasok nyo yan at tuloy-tuloy kayo dyan, kailangan gusto nyo yung ginagawa nyo. Meron dapat kayong passion, meron dapat kayong advocacy sa inyong mga content. Importante yon. Walang masama na tayo ay umasa, baka sakali na magkaroon ng puwang sa social media at lumaki ang platform, nang ibig sabihin pwede ka talagang kumita. May revenue po talaga sa Facebook at syempre nga sa ilan pang mga social media platform. Katulad nga po ng YouTube, di ba? Pero yun nga, sa akin, matagal na ako sa YouTube, kaya hindi ko na masyadong inuobliga yung sarili ko na ma-monetize din sa Facebook na pwede ko namang gawin anytime. Okay, pwede rin akong mag-reels kung talagang ang target ko ay para magkaroon din ng income. Kaya lang kasi minsan nagkakaroon ng false hope ba ang tawag doon? Ang karamihan sa mga naandyan, karamihan sa nagre-reels. Okay, titignan natin. Ito po ay, yun nga, may kaugnayan itong post na ito sa pagre-reels. May kaugnayan to kay Meta, yung Lolo Meta na tinatawag nila. Pero nakakatuwa, minsan yung mga friends ko rin, pag meron silang views na 1,000, talaga nakakatuwa yun. At magpapasalamat sila sa or kay Lolo Meta na napansin yung kanilang videos or na-recommend. Totoo, posible talagang kumita. Magtiyaga lang at syempre nga, uulit-ulitin ko, kailangan gusto mo yung ginagawa mo. Kasi minsan nakikita ko sa mga post ng mga nagre-reels na kuno nga ay hirap na hirap na sila kung anong pwedeng i-content. Naku po, huwag niyo sabihin yan. Okay, dahil kung nakikita niyo ako sa YouTube halimbawa, sa dami ng pwede kong i-content, hindi na talaga magkasya sa isang araw dahil ang target upload ko lang ay 5 videos dito sa dalawa kong channel. Ibig sabihin, 10 yon na content. Okay. At hindi talaga magkasya. Dapat nga talaga gagawin kong 10 bawat isa. Ibig sabihin, 20 kada araw. <laughs> Bakit ganon? Dahil gusto ko yung ginagawa ko. Bakit ang dami? Dahil wala namang kapaguran itong ganitong ginagawa eh. Nakaka-enjoy kasi. Pag ang isang bagay na nakaka-enjoy, hindi mo mararamdaman yung pagod. Okay. So eto, tignan natin ha.
Pwede kang kumita ng stars by sending stars, pwede kang kumita sa Reels at sa Facebook account mo. Yun ata yun. Meron na rin atang stars yung isa ko, kaya lang wala namang nasend sa atin. <laughs> Anyway, so sa stars, merong mga iba't ibang monetization tools na tinatawag ang Facebook. Hindi ko masyadong kabisado, pero nakikita ko yan pag tayo po ay nag-check din ng ating mga tools. Nakikita ko, ay pwede siguro ako mag-apply dito. Kaya lang kasi, di ba nga, ako'y naniniwala na hindi pa rin talaga, okay, sabihin na natin, mas okay pa rin talaga ang kitaan sa YouTube. At mahirap daw sa Facebook dahil minsan, hindi masyadong clear kung ano yung violations mo. Pag malapit ka na daw sumweldo, mag-payout, saka ka naman magba-violations, kaya naho-hold yung supposedly na revenue mo. Okay, sa stars tayo. Tignan niyo po. 100 stars is equivalent to $1. $1. $1 is equivalent to 50 pesos. Okay. Kailangan daw maka $100 para maka-count on payout ni Meta. Yun ay kung hindi ka magka-violation. Kasi meron daw ibang content creator kung kailan daw magpe-payout na, saka ito yon. Sana, saka naman nagkaroon ng violation ng account. O di ba, ang galing-galing ni Meta. Is this a kind of scam? Parang nang sa scam din daw itong si Meta. <laughs> Correction lang, kasi ang pagkakaintindi ko dito, 100 stars halimbawa ang na-receive mo. Ang pagkakaintindi ko, ang pagkakaalam ko, nabasa ko lang to dati pa. Kalahati, 50% ng stars na yon ang mapupunta sa'yo. Halimbawa, 100 stars. Hindi siya, okay, $1, 50 pesos. Ibig sabihin 25 pesos lang ang mapupunta talaga doon sa content creator. Okay. Lesson din or minsan, siguro maganda sabihin advice din. <laughs> Yung iba kasi nakalagay na talaga digital creator, vlogger. <laughs> Okay, sa kanya na po sabihin yan kung medyo malaki-laki na po kayo. Okay? Dahil vlogger ka, digital creator, content creator ka, pero minsan ang post niyo po ay, naku, hindi ko alam kung anong content ko ngayon, wala na akong may content, di ba? Napakahirap mag-isip ng content. <laughs> Ang content po ay hindi talaga yung tipong pag-iisipan. Dapat naandyan na yan. Dapat araw-araw meron na kayong content na hindi nyo pinag-iisipan. Yun po ay content na gusto nyo, may advocacy kayo, naka-line up na yan, may passion kayo na gustong i-share. At huwag kayong mapagod.
Right. Pagkakaalam ko talaga kalahati lang. So sabi niya kasi dito, scam ba ito nangyayari na ganito? Okay, meron din akong isang pamangkin na yun nga, may problema siya sa kanyang payout dahil days before the payout, nagka-violation. Minsan, ulitin ko, hindi pa clear yung violation na yan, kung ano ba talaga ang ground, bakit ka na nag-violate. Anyway, ang tanong, sabi ng isang netizen, sino kaya ang naka-impluwensya kay Lolo Meta <laughs> para mangulimbat? Duda ako ah. Yun kasi ang sabi, kind of scam daw. Pero yun nga, kidding aside, okay, mag-isip tayo ng maigi kung gusto ba talaga natin yung ginagawa natin. At uulit-ulitin ko, maghanap kayo ng isang content na magfo-focus lang kayo doon at kailangan gusto nyo lagi yung ginagawa nyo yun, okay? Huwag na huwag kayo magpo-post na mahirap, napakahirap mag-isip ng content. Hindi po yun maganda.